Rebulto at larawang inanyuan, kaluguran ba sa Diyos? Sa video na ito ay tatalakayin natin kung tama nga ba ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan o rebulto. Nakakalungkot lang isipin na sa pagsapit ng kapistahan ng itim na Nazareno ay dinadagsa ng maraming tao na tinatawag na deboto. Nakaukit sa puso at isipan nila bilang pagiging deboto ay ang pagbigay lugod ang pagpupuri doon sa dala-dala at pasan-pasan na rebulto. Minsan nakakabagbag damdamin din na kasama paminsan ang ating mahal sa buhay sa pagsasagawa ng mga bagay na ito. Marami ang nasasaktan, marami ang namamatay sa siksikan. Hirap at pagtitiis ay ginugugol para lamang maipahid ang panyo o tawel doon sa rebulto ng Nazareno. Subalit, ano ba ang layunin ng Iglesia ni Cristo? Bakit sa kabila ng pagsunod at pagpapakita ng paglilingkod na kanilang ginagawa ay hindi nakikiayon ang Iglesia ni Cristo at patuloy ang paghikayat sa tao na may kamalian ang ganitong paglilingkod sa Diyos? Ano ba ang kamalian sa ganitong gawain? Minsan naman, kapag maipahayag na ang katotohanan ukol dito, ay iniisip agad nila na sinisiraan sila ng Iglesia ni Cristo. Kung kanila lang sanang isapuso ang katotohanan ito, ay hindi po kami ang nagsabi, kundi ito po ay mula mismo sa Biblia na itinuturo ng Diyos. Kaya dapat suriin ng tao kung sa anong kadahilanan kung bakit hindi ito isang nakakalugod na gawain, kahit mamuhunan pa man ng pagsakripisyo at tiis. Anong paraan ang ayaw ng Diyos sa pagbibigay puri sa Kanya? Ganito ang kanyang sagot. Isaias 42:8. Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan, at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba, o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Ang sabi ng Diyos sa mga pagpupuri sa Kanya, hindi mararapat na idaan pa ito sa kaparaanan o sa pamamagitan ng larawang inanyuan. Sapagkat ang sabi ni Kristo, ang tamang paraan ng pag-aalay o pagsamba sa Diyos ay sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan at hindi sa pamamagitan ng rebulto. At ito ay mababasa natin sa Juan 4:23 hanggang 24. Ganito ang nakasulat. Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga, na ang tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang kinalulugdan ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ayaw na ayaw ng Diyos na ito'y gawin ng tao, sapagkat ang sabi ni Kristo, ang hindi pagsunod sa kagustuhan ng Diyos ay hindi ikaliligtas. Kaya ang tunay na pagsunod ay ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. At ito naman ay mababasa natin sa Mateo 7:21.
Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. At ito pa ang karagdagan. Ano ang utos at babala ng Panginoong Diyos ukol sa mga tao na nahulog sa ganitong mga gawa? Ganito ang sabi, Deuteronomio 5:8. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o nang nasa ibaba sa lupa, o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Napakalinaw na ito ay ipinagbabawal at ayaw ng Diyos. Sa paanong paraan? Kung ang larawan ay may kaugnayan at kinalaman na sa paglilingkod kung saan niyuyukuran na at pinaglilingkuran at ginagamit sa mga pagpupuri sa Kanya, ito'y kasuklam-suklam sa harap niya. Ito po ang bahagi kung saan ipinagbabawal ng Diyos. Bakit po ayaw ng Diyos? May pinapaalaala ba sa atin? Ganito naman ang sabi. Deuteronomio 4:23-24. Mangag-ingat nga kayo, baka inyong malimutan ang tipan ng Panginoon ninyong Diyos na kanyang pinagtibay sa inyo. At kayo'y gumawa ng larawang inanyuan na kahawig ng anumang bagay na ipinagbabawal sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay isang apoy na mamumugnaw, mapanibughuing Diyos nga. Ito'y sapagkat mapanibughuin po ang Diyos, kaya po ayaw niya na ang ginawang larawan ay may kaugnayan na sa paglilingkod sa Kanya. Gaano kabigat ang galit ng Diyos sa ganitong gawain at paggawa ng larawan upang magkaroon ito ng kaugnayan sa paglilingkod sa Kanya. Ganito ang pahayag ng Biblia. Pagka ikaw ay nagkaanak at nagkaanak ang inyong mga anak, at nagluwat kayo ng malaon sa lupain yaon, at nagpakasama kayo at gumawa kayo ng larawang inanyuan na kahawig ng anumang bagay, at gumawa kayo ng masama sa paningin ng Panginoon mong Diyos upang mungkahiin ninyo siya sa kagalitan? Sumpain ang mga taong gumagawa ng larawang inanyuan o binubo, bagay na karumal-dumal sa Panginoon, nagawa ng mga kamay ng manggagawa at inilagay sa dakong lihim, at ang buong bayan ay sasagot at magsasabi, siya nawa. Kaya't narito ang mga araw ay dumarating na ako'y maglalapat ng kahatulan sa mga larawang inayuan sa Babilona, at ang kanyang buong lupain ay mapapahiya, at ang lahat ng mapapatay sa kanya ay mabubulagta sa gitna niya. At ang Panginoon ay nagbigay utos tungkol sa iyo, na hindi na matatatag ang iyong pangalan. Sa bahay na iyong mga Diyos ay aking ihihiwalay ang larawang inanyuan at ang larawang binubo. Aking gagawin ang iyong libingan, sapagkat ikaw ay hamak.
Masama po ang kahahantungan ng taong patuloy sa pagsunod sa mga larawang inanyuan lamang. Ang pagsiklab ng galit ng Diyos ay namumuhi sa kanya, hanggang sa kanyang lipi at angkan. Isang masakit sa panig ng sinumang tao kapag ang Diyos na mismo ang may galit at susumpa sa buhay ng tao. Hindi isang biro kung ang Diyos na ang magpapahayag sa kanyang adhikain. Ito'y matutupad kung ayaw pagsisihan at talikuran ng tao ang kanyang pagsalangsang. Kaya naman, may payo ba ang Biblia kung ano ang maaaring gawin dito? Kung sakaling nahulog ang tao sa ganitong pagkakasala? Ito ang nakasulat sa Deuteronomio 7:25. Ang mga larawang inanyuan na kanilang mga Diyos ay iyong susunugin sa apoy. Huwag mong iimbutin ang pilak o ang ginto na nasa mga yaon, ni huwag mong kukunin para sa iyo. Baka sa iyo'y maging silo, sapagkat ito'y isang karumal-dumal sa Panginoon mong Diyos. Ang payo ay layuan na ito, iwasan na at ibuwal. Ang sabi ng Biblia, ito ay karumal-dumal sa Diyos. Walang silbi po ang paglilingkod sa mga larawan o rebulto. Galit na galit po ang Diyos sa ganitong uri ng mga paglilingkod. Ang ganitong uri ng mga paraan ng paglilingkod ay hindi na panibago, sapagkat maging sa panahon pa man ng lumang tipan ay may mga lumabag na sa ganitong gawain. Narito po ang ilang halimbawa sa Biblia. Ikalawang Kronika 33:21 hanggang 22. Si Amon ay may 22 taon nang siya'y magpasimulang maghari, at siya'y nagharing 2 taon sa Jerusalem, at siya'y gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon, gaya ng ginawa ni Manases na kanyang ama. At si Amon ay naghain sa lahat ng larawang inanyuan na ginawa ni Manases na kanyang ama, at naglingkod sa mga yaon. Hosias 11:2. Lalo silang tinawag ng mga propeta, ay lalo naman silang nagsihiwalay sa kanila. Sila'y nangaghain sa mga Baal at nangagsusunog na mga kamangyan sa mga larawang inanyuan. Gaya rin ng pangyayari ngayon ay magkatulad din ng ginawang paglabag noon. Kaya ang payo ng Diyos ay hindi lamang para noon kundi hanggang sa panahon ngayon, sapagkat marami pa rin ang nahuhulog sa ganitong karumal-dumal na gawain sa harap ng Diyos. Paano inihalintulad ang mga ganoong uri ng tao? Bawat tao ay naging tampalasan at walang kaalaman. Bawat panday ay naglagay sa kahihiyan sa kanyang larawang inanyuan, sapagkat ang kanyang larawang binubo ay kabulaanan at hindi humihinga ang mga yaon. Silang nangagbibigay anyo sa larawang inanyuan ay walang kabuluhan silang lahat, at ang kanilang mga bagay na kinaluluguran ay hindi mapapakinabangan, at ang kanilang sariling mga saksi ay hindi nangakakakita o nakakaalam man upang sila'y mga pahiya.
Ang sabi ng Biblia, tampalasan, walang kaalaman, sapagkat alam nila na ang ginawang larawan o rebulto ay mula sa kahoy na ang bahagi naman yaon ay ginawang panggatong. Ang kanilang Diyos ay hindi makakakilos, kaya ang sabi ng Biblia, sila'y mapapahiya sapagkat sila ay naglingkod sa Diyos na mula sa kahoy. Masakit man po isipin, ngunit yan po ay ang katotohanan. Salita po yan ng Diyos at hindi gawa-gawa lamang. Simple lang naman po ang gusto ng Diyos na ganito. Babalikan lang po natin ang Isaias 42:8. Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan, at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Hinding-hindi po maaaring mangyari na papayag po ang Diyos na idaan ang pagpupuri sa mga larawang inanyuan para makapaglingkod sa Kanya. At hindi naman maaaring magawa ng rebulto ang Diyos sapagkat paano natin siya iwawangis? Kaya ano ang payo sa lahat at ano ang dapat gawin ng lahat upang maging kalugod-lugod sa Diyos? Ang tao po ay binigyan ng Diyos ng pagkakataon na mabago. Kaya ano-ano po ang payo sa mga tao na nananatili pa sa paglilingkod sa mga larawang inanyuan o Diyos-Diyosan? Ito po ang mga huling talata ng Biblia na aking babanggitin. Kaya mga minamahal ko, magsitakas kayo sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, sapagkat talastas ninyong lubos na sino mang mapakiapid, umahalay, umasakim na isang mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay walang anumang mamanahin sa kaharian ni Kristo at ng Diyos. Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o pilak o bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. At pinagpapakitaan ko ng kaawaan ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Mabait po ang Diyos. Gusto po ng Diyos na marami po ang maliligtas, kaya po tayo ay pinapaiwas. Ang totoong umiibig sa Diyos ay sumusunod sa kanyang payo, tulad po sa paglayo at pag-iwas sa mga larawang inanyuan o rebulto upang maging bahagi sa paglilingkod sa Diyos. Sana'y magbago po ang karamihan sa patuloy pa rin pong gumagawa ng ganitong mga pagkakasala mula sa maling paniniwala. Kaya ang Iglesia ni Cristo ay walang sawa sa pagpapaabot sa lahat ng tao upang ang lahat ay magkakaalam ng tunay ng kaparaanan ng paglilingkod sa Diyos. Sana ay mabuksan ng marami ang kanilang puso at isipan at sumunod sa kaparaanan ikalulugod ng Diyos. Salamat po sa inyong panunood. Huwag niyo na rin pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe at i-hit ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads ko.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.